Hi everyone! In today's video guys, isi-share ko lang sa inyo yung aking cuttings ng pothos and then uh, cable tie. Ayan yung size na gamit ko sa maliit na pot. Lagyan natin guys ng cable tie yung ating cocopole para hindi siya matumba. Kasi kapag nasa gitna, hindi siya masyado makakapit. Mostly maliit yung pot natin. Use na pala guys yung gamit kong pot, pero sure na sure na ako na, na hindi naman ito nagkaroon ng insekto kasi niripat ko lang naman kung anong meron dito. Guys, ang sekreto pala sa paggamit ng ating cocopole or paggawa, dapat ay P V C gamitin natin para hindi siya mabulok. Lumago man ng ilang taon, hindi talaga mabubulok. Kasi kapag kahoy yung gamit natin cocopole, ang mangyayari is habang tumatagal, kapag dinidiligan siya ay mababasa at yun ang cause kung bakit mabubulok yung ating cocopole. So the best na idea na isa-suggest ko sa inyo na gagamitin nyo is P V C. D I Y lang pala guys yung cocopole na gamit ko. Mostly yung pot na yan D I Y din. So matchy-matchy siya yung pot and cocopole. Yung pothos pala guys na cuttings eh nagaling dito sa aking mother plant. Kinat ko siya para lalo siyang lalago dahil maliit lang yung leaves niya before pero lalong lumalaki kapag kinakat ko ito. So naisipan ko, i-propagate ko na lang kaya para meron na akong malalaking dahon na cuttings galing sa aking mother plant. So huwag kayo matakot guys mag-cut ng ating plants kasi yun yung sikreto para lalo silang lalago. Gamit ko lang sa pagtali pala guys, straw, yun lang. Huwag lang sobrang higpit para hindi masasakal yung ating plants. Itong ginawa ko guys ay i-display ko ito sa aming living room. Yan. And para hindi na ako bumili, so naisipan ko na lang gumawa ng D I Y cocopole and D I Y pot. Gamit kong soil again, more and rice hull, coco peat, and then naglagay lang din ako ng cow manure na kaunti lang. Si pothos pala guys, ah, hindi siya maselan at madali lang siya alagaan. Bagay ito sa mga beginners na plantita. Thank you for watching everyone.